Plano pang palakasin ng lokal na pamahalaan ng Cauayan City ang surveillance system sa lungsod sa pamamagitan ng pagdaragdag ng CCTVs. Sa eksklusibong panayam ng iFM News Team kay Cauayan City Mayor Honorable Jaycee Dy, sinabi nito na prayoridad nilang lagyan ng surveillance cameras ang mga highly populated areas sa lungsod. Kabilang sa mga areas na ito ay ang lugar kung saan maraming business establishments at mga matataong lugar kung saan madalas makapagtala ng insidente ng krimen. Ayon kay Mayor Jaycee Dy, hindi na nila isasapubliko kung saan eksaktong ilalagay ang mga CCTV cameras upang maproteksyonan ang mga ito, ngunit ikakabit nila ang mga surveillance cameras sa mga estratehikong lugar sa lungsod. Dagdag pa ng alkalde, sa pamamagitan ng pagpapalakas ng surveillance system ay mas magiging epektibo pa ang pagsukol sa mga indibidwal na gumagawa ng iba't ibang klase ng krimen sa lungsod ng Cauayan.
We are also upgrading ang ating surveillance system natin. Hindi ko na sasabihin kung saan namin ilalagay yung mga CCTV, but magkakaroon na po tayo ng ating mga bago pang CCTV, especially to the highly populated areas, yung mga tinatawag nating red zone na madaming businesses, ay malalagyan natin yan. At yung mga ibang strategic pa na hindi ko na pwedeng sabihin para po hindi na malaman at it's for the protection also of that CCTV system.
Ito ang pahayag ni Cauayan City Mayor Jaycee Dy. Para sa iFM News, ako si Idol Zaira Contapay. Idol!